Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakabsat. Andito na naman ang inyong uling-uling-uling dito sa UK. At syempre, dahil nga espesyal na araw today, isi-celebrate natin ang birthday ni Mr sa ibang bansa. Yes, yes, yo mga kakabsat! Kaya samahan nyo kami mag-asawa, mga kakabsat, at pupuntahan natin ang Naples, Italy. Yes po mga kakabsat, babalik po ako ulit sa Italy. Pero this time, doon naman tayo sa southwest area ng Italy. Kung tama ba yun? Ewan ko. Basta puntahan na natin yan. Ayan. At sumakay na nga kami ni Mr dito sa may train. Ayan. Nag-train lang kami from London, St. Pancras to Luton. Ayan. Yung Luton po, yan yung isa pang international airport na hindi masyadong malaki pero international pa rin yun, papunta sa ibang lugar sa UK. Ay, basta, hindi ko alam kung ano sinasabi ko mga kakabsat, kayo na umintindi. At yan na nga, tara na at pumunta na tayo sa ibang dako ng mundo. Ay, charot. <laughs> Ay, ito mga kakabsat, meron din silang ganitong train shuttle bus na pwede mong sakyan papuntang airport na mismo. Kasi ito is yung sa train station and then kokonekta ka lang dito, syempre magbabayad ka papunta doon sa may airport. Nag-enjoy nga ako dito na <laughs> sumakay kasi nandito ako mismo sa harapan. Kaya nakikita ko lahat kung ano yung gusto kong makita. Nagpapasalamat nga ako sa aking asawa at na-experience ko lahat kung ano yung mga hindi ko na-experience nung bata ako. Ay, Diyos ko, day. Kung alam niyo lang mga kakabsat, ang dati ko lang gustong sakyan ay roller coaster. O, tignan niyo naman, o, di ba naka-shuttle bus na tayo. Maraming ang bagay-bagay dito sa mundo na akala ko hindi ko magagawa dahil laking probinsya nga naman talaga ako mga kakabsat. Kaya alam niyo naman, ang laking probinsya, minsan alam mo yun, masaya na tayo hanggang sa Manila or sometimes pupunta ng ibang bansa para magtrabaho, pero hindi yung ganitong buhay talaga na nararanasan ko. Kaya very grateful talaga kami mag-asawa sa Panginoon na napakalaking blessing ang mga binibigay niya sa amin. Lalong-lalo na ako. Alam niyo yun, yung ganitong buhay ay napaka-luxury na sa akin mga kakabsat. Hindi ko talaga ma-explain ang aking kasiyahan talaga naman. Alam niyo ba mga kakabsat, 8 years ago hindi pa ganito dito. Kasi 8 years ago, may mga buses na kukunin mo papuntang airport mismo, doon sa mismong train station kung saan kami galing. Tapos ngayon, tingnan niyo, ang ganda ng kanilang shuttle bus, oh. Oh, 'di ba? Napaka ganda ng mga tanawin. Ay, <laughs> charot, asan yung maganda diyan? <laughs> Ako lang pala yung maganda. <laughs> Ay, nagbuhat na naman ng bangko si Olling. Ayan, ayan na nga, tignan nyo. Ang ganda kasi dahil napaka ano niya, napaka-accessible niya talaga sa mga tourists at saka sa mga katulad namin napupunta sa ibang lugar. Ganito talaga, napaka-accessible sa lahat ng taong gustong pumunta doon sa airport. Tama ba yung sinabi ko? <laughs> Ang hirap mag-voice cover mga kakabsat, lalo na pag wala kang tulog tapos sobrang aga mo pang magising, o diba? Sa mga next vlog nga natin mga kakabsat, ipapakita ko sa inyo yung mga pupuntahan namin ni Mr kasi hindi ko din alam kung paano ko mai-explain to dahil sa isang araw ang dami namin ginawa. Tapos yung second day, ang dami ring adventure, kaya nakakatuwa si Mr. Ang galing niyang magplano ng aming holiday talaga. Alam mo yung very short notice lang na mapupunta sa'yo kasi alam niyo naman, nasa ibang bansa ako na nagwo-work, ilang bansa yung pinuntahan ko, and then pagbalik ko, sabi ni Mr., labas din daw kami, mag-holiday daw kami. Kaya yun, nagulat ako sa first day namin dito sa Naples. Ang dami namin pinuntahan mga kakabsat. Kaya yan, nag-i-enjoy talaga kami ni Mr. Kaya tignan niyo naman siya, oh, tignan mo. Magda-drive yan. Feeling niya talaga siya yung driver kasi nasa harapan kami.
<laughs> O, di ba? Happy-happy lang si Mr. Ganyan dapat ang buhay natin. Di ba? Kahit na busy tayo sa trabaho, busy tayo sa mga anong bagay sa buhay natin, kailangan din natin i-explore yung happiness natin. O, di ba? Explore talaga, <laughs> ano kaya yun? Ayan, nandito na tayo sa tunnel, mga kakabsat. Ayan, malapit na kasi tayo dun sa mismong airport. Kaya salamat, mga kakabsat, sa mga patuloy na nanonood sa akin at sumusuporta. Thank you, thank you. O, di ba? Ang ganda ng kanilang airport. Oh, pa lang namin dito sa Luton, kaya namamangha talaga ako kasi hindi ganito talaga noon.
So, second time
Anyway, mga kakabsat, thank you, thank you ulit sa inyong lahat. At tignan nyo naman, ang ganda talaga, napaka-accessible sa lahat. O, di ba? Live na live tayo dito sa London Luton Airport, guys. Ayan, salamat po. Next vlog po tayo ulit. At marami pa tayong mga vlog na susunod. Ayan, thank you, salamat and welcome. Ano ba yun? See you next vlog!